Day off na naman. Magde-day off tayo kahit na may bombahan. Dahil wala lang. Wala tayong place na pag-i-stayhan sa trabaho. Kaya kailangan natin umuwi sa ating apartment.
Ayun na nga. Kailangan natin mag-day off ngayon kasi syempre papalitan ako ni Indiana. So siya yung maggagamit ng room namin. Hindi naman kami pwedeng dalawa doon kasi sabi ng boss ko nakaka-confuse saka privacy rin ng isa't isa. So ayun, before doon sa unang-unang bomb alarm na nangyari na hindi namin inaasahan is nag part-time job pa ako sa isang home for the aged na dati kong pinagtatrabahuan. Kung naaalala nyo, si Lola Bebe, dyan kami nakatira dati. So, ang pinalitan ko dyan is yung hipag ko kasi which is nag-day off siya that time. So, ngayon, hindi naasahan, alas 6 or mag-alas 6 yata madaling araw, may biglang bomb alarm.
What the fuck? It's too early in the morning pero may alarm ng bomb. Hindi ko alam kung we're going to shelter ba. Yung alaga ko ngayon nakahiga pa. Paano na to? Ah, ano ba yan? Ano ba? Kakagising ko lang.
Kuya! Oo! Sige, kayo din. Oh my God. <laughs> Yung linya. Ayan, ang haba ng pila. Ano to? Pabalik na tayo sa work. Back to normal na ang aming schedule. Kung dati, 1 week, 1 week kami ng partner ko. Ngayon is, balik na sa 2 days, 3 days ang work. Which is mas okay kasi sobra kong na pagod nung 1 week, 1 week. Yan, naglalakad na ako papunta sa work. Sana tuloy-tuloy na yung katahimikan para hinihingal ako. Ang bigat kasi nung backpack ko. Puro laman is labahan. Kasi dito ako maglalaba sa work. So, ayan. Ito yung ano ko, way ko. Ayan. Hindi ko kasi dala ngayon yung scooter ko. Kaya yan, ako yung maglalakad ng napakalayo.
Uy, may tutubi. Asan na siya? Ay. O, diba? Ang ganda ng araw ngayon. Thank you, Lord. Ay. Sana tahimik na. Para ayan. Yan. Yun ako. Hello.
Good morning! Another day na naman. So this time na naman, nasa labas na naman ako. Tuwing nasa labas ako, abot-abot talaga yung panalangin ko na sana hindi ako abutan ng bomb alarm sa labas kasi hindi ko alam kung gagawin ko. Kung nasa bahay ka lang, okay lang naman. Kasi syempre, bawat bahay may shelter. Merong bomb shield, parang ganon. Pero pag nasa labas ka, hindi mo alam kung saan babagsak or kung saan ka magtatago. Pero sabi nila, pag nasa bus ka daw, bababa lahat ng mga tao and then dadapa sila sa ground, parang ganon. So, salamat naman sa Diyos, hindi ko pa na-experience yung ganong sitwasyon. Kasi talagang nagpe-pray ako tuwing alis ako or nasa bus ako. Buti na lang, hindi pa nangyayari sa akin talaga, as in. Tapos, pagbalik ko sa work, ito na naman. Nadinig nyo ba yon? Sobrang lakas. Pero hindi naman sa area namin bumagsak. Yung impact lang yon.